Dini ho sa amin mga kamangyan, kapag nalaman ho namin na may tiyangge, napunta ho agad kami ng bayan para ho mamili ng mga apang ulam. Dahil ho kapag garne, ang dami bagang apang milian, tapos mga mura pa. Ang alam ko nga ni ho, dalawang beses lang sa isang linggo nagkakaroon ng garneng tiyangge din sa amin. Kaya ho, madalang talaga kami makapag-ulam ng garne, maliban na lang kung kami mismo yung manghuhuli sa mga sapa, sa ilog, gayaan. Karamihan ho din mura, pero yung iba, mahal talaga, gawa nga ni ng mahirap naman hulihin. Gawa ng kilala nyo naman ho ako, ako'y naghahuhuli talaga ng gayaan, lalo na ho nung bata pa kami. Lagi ako nayakag ng aming kapitbahay na pumunta doon sa sapa, tapos manguha kami ng suso, ng tulya. Tapos may dala-dala pa kami ng sako, kaya naman ay timba ka. Huwag kayong ano, marami kaming nahuhuli nun, talaga napupuno namin yung isang timba, tapos nangangalahating sako kami. Ay dari ho, papunta na ako doon sa aming bahay kubo, dala-dala ho aring kungo na nabili ko doon sa palengke. At yan nga ho pala mga kamangyan, wag na ho kayong magtaka kung wala pang mga green-green dyan sa paligid, gawa nga ni ho na hindi pa nagkasimula yung taniman ng palay. Pero kapag nagsimula na ho yung taniman at may mga green-green na diyan mga nagbunga na, pakita ko naman yun sa inyo. Kapag karne naman ho maputik, mas gusto ko ho talaga na nakatapak na lang kaysa ho nagasuot pa ng mga bota at pagkahirap-hirap maglakad. O, are ho yung itsura ng kungo, para din lang siyang alimango. Ang kaso nga nila, ang yung shell noon, medyo matigas-tigas talaga. Kaya pagkakainin mo, kailangan mo talaga ng palakol para lang masira yung shell. Huy! Digay ari nabili ko ho ng buhay. Siyempre, ay may mga putik-putik pa talaga, hindi pa yan nalilinisan ng maigi. Balang nagawa ko sa gayan, apakuluan ko ho muna bago ko diretsong lutuin talaga. Dati ho, nakaranas na talaga ako manghuli niya ang kungo at hindi naman din talaga madali. Balang palatandaan namin doon kapag yung adaanan namin merong butas, yun possible na nando, nagatago doon, nananahimik. So dahil mga gutom kami, ah, hulihin. Mm-mm, tama. Sabi yun ng iba, wag daw makain ng kungo, gawa nga ni ng madumi daw yaan, kung ano na daw inakain. Ang alam ko, may madudumi nga ng garne, yung iba nga na inakakalason pa raw. Ay kami noon nanghuhuli sa sasaan, andun talaga yung mga katang, alimango, mga kungo, sugpo. So doon talaga yung hulihan ng mga gayon. Mga inabenta sa palengke, so malinis din talaga. Gawa ng syempre, hindi naman sila apayagan na magtinda dyan sa palengke kung alam naman nilang kung saan saan na lang nanggagaling yung mga inatinda doon. Ay, ba'y nagagaling. Nung matapos ko na akong pakuluan, ayan, hinugasan na ni nanay. At tingnan nyo naman, nagkahiwalay ng mga galamay. Ay siguro sa sobrang init, gustong kumawala dahil marami pa silang pangarap sa buhay. Ay di ayan, nagtagtagan na. Ay tingnan nyo naman ho, aring pinagpakuluan. Ay pagkaitim-itim, ay siguro lahat na ng putik na nakain nila, yan na, niluwa na diyan. Tapos kapag nabili ho ako ng garning kungo, hindi naman maaaring luto din yung garlic buttered crabs. Yun ay pwede lang dun sa mga normal na alimango, yung mga madadaling basagin yung shell. Kasi syempre masarap ngat-ngatin dahil nga ni doon sa pinakang sauce. Pero kapag garning kungo, ay agatan ko na lang. At sa totoo lang, madalang talaga magkaroon ng garne kahit kapag mga tiyangge. Kaya kapag nakakita kami ng gayaan, ay naku, inabili na agad namin. Ay sa tunay nga ni, mas gusto ko yung lasa na rin kaysa doon sa alimango dahil sobrang lasa na rin, manamis-namis yun. Ay dari, tama na ang kadaldala, natasimulan ko na arit magutom-gutom na. So nilagay ko na ho yung gata din eh. Tapos arihong bawang, sibuyas, tapos syempre arihong luya. Ay dayan, hinalo-halo ko lang arin ng kaunti. Saka ko ho nilagay aring gulay na kalabasa. Tapos alam nyo gaho, ng bata pa si Kim, sabi ni nanay, kumain ka ng kalabasa para luminaw yung mata mo. Tapos sabi ni Kim, na hindi na kumakain ng kalabasa. Tapos sabi ni nanay, bakit? Tumingin si Kim sa kisame. Tapos sabi ni Kim, malinaw na yung mata ko eh, oh, kitang-kita ko na.
Huy! Naglagay lang ako diyan ng pampalasang asin at paminta. Tapos yan, hinalo-halo ko lang ng kaunti. Tapos maya-maya, kinuha ko na rin yung mga kungo para ho ilagay din. Madalang lang naman kami makatikim ng garne kaya ayos laang. Pero kapag inaraw-araw niyo yung garne, nako, delikado at malakas din maka-high blood yung mga gayaan. Kaya sa mga high blood na diyan, kumakain kayo ng garne, aba, isiguraduhin niyo naman na may pineapple juice kayo diyan sa tabi-tabi at abay, delikado na pag kumapal-kapal ang batok, ano. After ko mailagay yung bell pepper at saka yung gata, rin naman si nanay ay nandun sa isang tabi at gawa na nagaintindi na rin pa ko na alahok din doon mamaya. Kapag man din ako may mga inaluto tapos may mga lahok na mga dahon-dahon, yung mga malunggay, pako, gayaan. Nako, ay mga kapatid ko, kaya naman ay si nanay ang inapag-intindi ko at wala man lang akong katyaga-tyagang mag-intindi niyan. Eh, ang tagal kasi ay nakakainip, huy. O diga pa ko pala ang awas na, punong-puno na agad aring kawali din eh. Aroy, ah. Tapos kanina ho doon sa tiyanggihan, digay pagkarami-rami ng mga pamilian, ay kung pwede lang ang bilhin nyo lahat, ay abilhin ko na. Huy, kala mo naman talaga may kwarta. Ay, nga yung si Kim ay nagpabili ng talaba. Isang kilo lang yung binili namin, parang aray nasa forty laang. Pag maraming binili namin, kunyari four hundred thirty-six kilos, huy, sobrang dami. Eh kahit gaano pa yung kadami, kahit pa yung isang sako, basta makita doon ni Kim, ah, kainin na ng ah, kainin niya doon. Ay, alam niyo naman yun, sobrang gutumin, may makitang pagkain, ah, kainin na ng ah, kainin. Kaya dapat talaga dito naghuhugas ng pinggan eh. Bale, pinakuluan lang ho namin yun mga kamangyan, tapos yan, atututturin na para ho makuha yung laman doon sa loob. Pero sa tunay, kahirap-hirap po talagang kainin na rin, kailangan yung pakatuturing maigi, gawa ng sobrang tigas din ng shell. Tapos kami unang kapag nanguha ng garne, hindi na namin napakuluan, diretso kain naman din, ay mga gutom ay. Tapos aring talaba, lagyan lang ng suka, ay naku, ipanlaban na. Pero aring inalagay namin ngayon ay patis na may kalamansi na may sili, era ay gawa ni Kim. Medyo nagsisi pa nga ni ho ako na isang kilo lang ang binili ko, dapat pala three hundred ten kilos. Huy! Kako, ay habang inahintay nga ni namin na maluto yung kungo, ay di papakpapakin na namin aring talaba din. Eh, gawa ng akaunti naman, ay di ubusin na namin. Kung nga ni ho kay nanay, wag makain na rin. Gawa ng yung tiyan ba ganun ay sensitive. Oh, sana all mayaman. Alam nyo, kakapukpok namin, halos magiba na rin kubo. Mm-mm. Ay, alam nyo, bago man din mabuksan yung isa, ay talagang pagod na pagod ka na. Parang kang tumakbo mula doon sa bayan, papuntang kung saan man. At para sa mga hindi pa nakakatikim ng talaba, areho ay lasang parang dagat. <laughs> At arin na nga ni ho, sa wakas ay naluto na rin aring ginataang kungo. Ay for the go. O, di gawa ng kabusugan. Pagkakain ng talaba, makain naman ng tanghalian. Ay, ayan naman din si tatay, nagsali na agad doon sa isang lagayan. Gawa ng makain na raw. Aroy ah. Para ho pala sa mga hindi pa nakakakita o nakakatikim ng kungo, garni ho yung itsura niya sa loob. Aba, para man din may dinugan doon. Walang halong keme, sobrang sarap po talaga na rin mga kamangyan. Sobrang lasa baga ng pinakang laman niya. Hindi mo nga nila ang mangangat-ngat yun shell, gawa nga ni ng matigas. Pero pag natikman yun, ako, sobrang sarap. Ala, sige Kim, kaya mo yan. Ilabas mo yung gigil mo dyan. Huy! Grabe, nakakamiss ho talagang kumain ng garne at sobrang nakaka-proud yung mga nagatinda o kaya naman ay yung mga nanghuhuli mismo ng garne. Grabe ho yung pagod, yung pawis para lang makahuli ng gayan at para lang din kumita ng pera. Kaya ho mga kamangyan, be grateful and thankful sa mga bagay na meron tayo. Yun naman. So ayun na mga kamangyan, mamimili pa rin ako ng bibigyan ng Christmas gift. Basta i-follow nyo lang ang ating page at i-share ang video, no? O ay siya, hanggang dito na lang ang ating video. Taawatin ko pa din si tatay. Bye-bye, love you. Huy!